Ay, ka ni Mer.
Bale, bale.
Ay kamay. Ay kamay. Tuka lang, tuka. Ako. Kusog, minor, kusog kamay, kusog. Minor na lang, kusog. Oh. Na. Kaya. Kaya. Baliktad ang kusog ni paana di diri pasampak.
Malaming.
Okay na boss, piti na.
Dili man sila mo kano, dokdok sila Mario.
Gan andam gani kon dre.
Ay bato ra may dokdok na na.
Andam mo ka ng sakit andar.
Wa man ay kurente.
Lahi mo ko na tong city kay namo kay kuan.
Ah, naon na nila bato.
Tagdag.
Naon na bato.
Mag-andar. Tapos naa na siya kuan.
Bato ra.
Breaker. Magpaandar kay off jud nimo. Sabi mo ditso ang kurente.
Na may switch sa ni dito sa tanaw.
Ha?
Ino nimo si
Breaker jud.
Kwarta kay
Wadi Cup nga
I-off ang breaker.
ayo na.
okay na kay daog gig circular.
Andar na scatter.
Oh.
Oh.
Pila to ka voltage tong kuan?
Asa?
Circular. Pag kuan ba pag
200 na, 3,000.
300. Tira oh, giabot diri sa 300.
Wala ka ba 300?
Oh, diri na 250, 250, 250.
Walay, to 280 na to.
80.
280.
280 to.
Oh. Nya kani, tao ni para musiga. Guba ni Jeep.
Wala na, guba na.
La, reject sa dol na.
Sa kuha na ng kamay, kaya ako magsolda na.
Kini. Switch.
Balik na tanan.
Mo okay ganap ng switch?
Kani.
Dana na.
Wala mo to on lagi na. Wala mo to mo atag hatag kuryente kay na.
Papalitin nagbago kani bisig mo po ni daot, bisig mo po ng daot.
Ano? Ano? Oh, para ha?
Uy. Kani ba papalitin po ni daot i-tracing.
Wala man gunay guba.
Ha?
Wala man gunay guba.
Wala mo tumatag og on power kay na.
Oh.
Di direct no diha mo siya sa switch.
Oh.
Ano, para mabalaan niyo.
Tanaw daw.
Ngita namin para
Balaan.
mabalaan nimo ba?
Guba ang sirihara.
Kuntado rin.
Hindi ba guba.
Simplado si Miming ba? Ay.
Gunit na.
Eh, ayo, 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 tangala, ayo, tangala.
Galo na to ni.
Ayo, tangala kay mo pagkabuguа po nimo eh.
Kung saan man ang wire na ron, buho mo na.
I-testing naman. I-tester.
Yang kani, ang saan man pagtestingan ni ron kay namo di ang ko ano.
Oh.
Asa man tong wire kay na tong mubo?
Asa mo to ni ikunik na. <laughs> Abot to siya.
Wala. Ah.
Wala man ni problema na. Okay na.
Ha?
Okay na, wala na guba na. Wala na guba na ra Miming.
I-testing para makita. Ay, may guba.
Para makita Mingming ba?
Nari kani.
Putla. Ang kanisa, putla. Putla. Yan.
Yo, pambil tuwi.
Juwin. Mana?
Gata ko ming.
Di na maguba ang kuan na.
Muna na uso ron?
Yan na ming.
Ha?
Mo na uso.
Di maguba ang takting.
Wala pambil-pambil nga.
Lupig ang kano ba?
Wala puliha.
Pagkita ang kuan na niya, sa dogo na ba? Ah, na di ah.
Panglingo ang
Jeff, ibalik ni Jeff ha kay kadudong ra man eh.
Asimbula na pa naguma, juwin ba guma.
Tungro utok tong buang to.
Aming, para makabalo kaming.
Ay kasi wadikap ra ba ni hatag ni? Ingon ba na.
tanawa yun na kay
Ngutana ra ba to? Gi sikaso ba daw nimo?
Pag mo spark siya, spark.
ala na 1.5 yata ka na
Wala pala.
Oh.
ayo.
Ah, ma-spark siya.
Muna, muna boy.
Oh.
Oh.
I-off na ko siya. Wala na si contact.
Biya kopya.
Ha?
Oh.
Wala yung contact. I-on na ko. Ay contact na. Oh.
Ato ito ito ang padul.
Na.
Sana.
Peng. Double click na lang.
Okay na nila mo. Sawadikap na kayo. Sawadikap, kapnoy, lapnoy.
Tungkol mga thunder gani. <laughs> Dagko ay cleaner.
Na circular yun. Sinso pa, sinso.
Gamit ang siso, ah, okay kayo. Oh, ang andar normal lang ang andar, normal to siya.
Unsa man ka KBA?
Kira.
5 KBA mo do.
Kira, gamay.
Ah, hindi malagi mo aw.
Ha?
Di ka off na makina.
Ako magdayod.
Dako magdayeg butang.
Katong gigamit ako sa kuan 5 kVA nga.
Gamay magayon to butang bro.
Akong
Ah.
Na dako magay power ibutang oh.
Mo ana lagi inigo na to, mga tak
Asa may gipalit ana ming kanang square?
Asa?
Ming, mo na bago palit square oh.
tak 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 tak.
Oh, duha man na kabuk.
Order na.
Oh, duha ka kabuk na.
Kana, kana. Oh, mahal guro kay na ba?
Kana day mo kuan di ay.
5 mil ang isa na.
Ha?
5 mil.
Na.
Di na local.
Kana.
Di na local na eh.
Ah, bantog guys.
Local pa na, di na karton.
Asa isa na, Jeff?
Nang to diyaw sa bangko.
Oh.
Kasi dito sa to. Ito, ito, ito. Siguro ito dala sa balay kay basig mga emission ba kay mahal ra kayo na.